So yun guys, dahil napakatuman ng sibad ngayon, ito na muna ang pinag-abala namin. Yan o, pakoy yan o.
Tanggal pa.
Medyo mainit pa ang sikat ng araw. Ito, namamakoy na muna ng mga tropa pits natin. Yan o. Dami palang pakoy ito. Ayun.
Ka naman oh. Nag-aabang sa atin.
O ayun na, ayun na. Oh, sinusundan na ng pakoy. Oh, ayun o.
Kadami pa koy.
Ayun o.
Pare, pare, pare.
So yan guys, pag walang gawa mga tropa pits natin, yan, mama ko yan sila, may pangulam na panguwi.
Ganito ang ginagawa. Para may pangulam.
Pangulam na ilang piraso yan, lima.
Lima.
Ayan o.
Na. Lima na lang ah. Bahala ka dyan.
Ayan, si Ninja nakadali na.
Guys, nakadala tayo guys ngayon guys. Hindi kayo sa mga kuan.
Pakoy-pakoy muna guys oh.
Mari.
Hindi kayo sa mga parasabat. Guys, oh.
Bahay.
No! Please!
Ay, tubig!
Ay.
<laughs> Kaldero, tanggalin mo ang tubig!
Tanggalin mo tubig!
<laughs>